Oh, kitang-kita mo naman kung gaano kalinis, oh. Ang linis. Oh. So dito siya, nakaharap lang yan dyan, no? Ano sa inyo kabay? Mukhang iba yung kulay ng tubig ngayon, no? So yung D P S pala dito, araw-araw sila naglinis kabayan, no? Meron pa rin mga ilang basura dito, ma'am, no? Yan, no? Pinong-pino pa yung dolomite dito.
Nagkaroon ng major rehabilitation dito sa Manila Bay way back two thousand twenty. Una dito nagkaroon ng solar-powered sewage treatment plant. Ito ay part of government effort para i-rehabilitate itong Manila Bay. Naglagay din dito ng cannon replica dito sa may Roxas Boulevard Baywalk. Pinaganda rin itong bike lane at jogging area dito sa may Baywalk. At ito naman yung Dolomite Beach. Ito yung pinakamalaking part ng rehabilitation. Ito yung process na beach nourishment. So mahigit four years na nakalipas, kamusta na ba itong Manila Bay ngayon?
Nandito na tayo sa Roxas Boulevard, dito malapit sa Manila Bay. Mahigit four years na yung nakalipas since nagkaroon ng major rehabilitation dito mismo sa Manila Bay. At ngayon naman mag-update eh dito kung kumusta na ba since nagkaroon ng redevelopment dito. So una sa madadaan natin ngayon, itong sewage treatment plant. Ayan o. Ito yung unang na-inaugurate nila dito taong two thousand twenty pa to. Itong sewage treatment plant, ito yung magsisilbing silbing, uh, treatment ng mga tubig. So bago lalabas ito sa Manila Bay, tinitreat mo na yung mga tubig para yung le-, level ng coliform sa Manila Bay ay bumaba siya. Ano? So konto siya, solar powered sewage treatment plant. So, ito siya ngayon, no? Malapit sa ako lang pala, ah, Manila Yacht Club, dyan. Halos kinalawang na pala yung ano, yung labas niya. Ah, maayos din pala ang kwan dito. Ito, jogging area to siya, tsaka bike lane. Ano, sa kabilang side naman to. So ito yung parang beach. Ito yung maraming buhangin dito. So meron din public C R dyan, pero hindi pa siya bukas sa publiko ngayon. Yan, oh. So dito yung kwan, merong breakwater. Pero malaki na yung pagbabago dito, ah. Wala na masyadong mga basura dito sa buhangin.
Oh. Madalas kasi doon natin, doon natin na-update malapit sa Dolomite. Pero ito, hindi madalas na napupuntahan kasi yung mga turista, halos doon sila namamasyal. Malapit sa Dolomite. Maraming mga kon dito. Yung mga maliliit na crabs. Naglalabasan. Oh, kitang-kita mo naman kung gaano kalinis. Oh. Ang linis. Parang ganito yung itsura ng Manila Bay dati. Oh. So ito yung breakwater. And then, yung mga barko na makikita mo sa likod, yan yung mga ongoing reclamation projects yan sa Manila Bay. Ang dami dyan, no? Lalo na dun sa harap ng S M O A. Ayan, no? So isa lang mapapansin mo dito sa breakwater, no? Maraming mga gamit dito na nakaimbak ito. Tulad nito mga damit to. Ayan, halos nabaon na siya dyan sa ilalim. Ayan, di ba? So at least ang maganda nito kabayan, after magkaroon ng rehabilitation itong Manila Bay, na-maintain siya. Ito yung maganda ngayon dito. Hindi siya, kan ba, napapabayaan. Kita mo naman kung gaano kasaya yung mga bata ito naglalaro dito sa ano, beach. No? Kami yung kabayan na, oh. Oh, ang linis, oh. Crystal clear, oh. Sa harap lang mismo to ng Aristocrat. So dito pala, makikita mo itong cannon replica. Tingnan mo yung cannon, oh. Doon siya nakaharap, oh. Yung cannon replica ng Fort Drum Island, also known as El Fraile. Ang ibig sabihin nitong cannon pala, ito yung uh, battle ng rehabilitation efforts dito sa Manila Bay. So dito niya lang matatagpuan niya na malapit sa Raha Sulaiman. Ito din yung dinadayo ng mga turista para magpapa, magpapa-picture.
So dito siya, nakaharap lang yan dyan, no? Grabe, ang laki na ng reclamation project, oh. Pero itong area na to, sarado siya. Dati kasi makakadaan yung mga tao dito, eh, yung mga nagja-jogging. Hanggang dito sarado, oh. So yung jogging area tsaka bike lane lang dito. Ito, pinunturahan dito siya, eh, kulay pula to. Para to sa mga bike lane, tapos yung mga joggers dito naman sa kabilang side. Ayun, no? Ayun, ito yung fountain, no? Ano sa inyo, kabay? Mukhang iba yung kulay ng tubig ngayon, no? So ito yung service road ng uh, Roxas Boulevard. Dito sa likod pala, pag gusto niyo bumili ng mga paintings, meron dito yan, no? Mga nagtitinda. Marami kayong pwedeng pagpilian. Halos every month yata, nag-iiba yung mga paintings dito. Dami. So yung D P S pala dito, araw-araw sila naglinis, kabayan, no? Meron pa rin mga ilang basura dito. Ito hindi maiwasan dito, ito mga dilata, mga chichirya. Ayan. Halos araw-araw ma'am, meron mga ganito basura dito, no? Ayan, no? So ito yung mga D P S, kabayan, araw-araw sila nandito. Ganito kadami yung mga nakukuha nilang basura, no? Oh. Ibig sabihin marami pa rin mga nagtatapon dito. Oh, grabe, oh. Kaya nasisira din yung mga halaman dito. Dahil uh, kasi napupuno ng basura, eh.
Nililinis yung mga halaman nito.
Oo. Ayan, oh. So, dito sila nagsisimula ngayon, no?
Kahit ang
Guys, ang dami. Ayan, oh. So dito pala marami yung mga nagpapa uh, uh, dito. Massage. Ito, hilot. And then mga nagtitin, meron ding uh, kalesa ride dito.
Ayan. So, punta tayo ngayon dito sa Dolomite naman. Dito tayo papasyal. Dito na tayo sa harap ng Dolomite Beach. Ito yung entrance niya dito. Pasok mo pa lang dito, halos hindi na yung hindi na yung puro dagat makikita mo dito eh. Tingnan mo. Puro mga tinambak ngayon, no? Grabe, tingnan nyo guys, no? Diba? Yan yung reclamation project ngayon dito sa Manila Bay. Oh. Grabe guys, ang laki, no? Parang napapalibutan na siya. Ayan. Parang kabilang isla ang makikita mo dito. Pinong-pino pa yung dolomite dito. Ang sabi daw nila, after ilang taon daw nabuksan ito, puro basura na daw. Pero tingnan mo naman, no? Grabe. Ang linis. Parang nasa Boracay ka lang, oh. Oh, dagsa pa rin yung mga tao dito, oh. Dito ka lang maninibago. Pagka nagpa-picture ka dito, automatic yung mga tinambak dyan na makikita. Sarap ngayon dito pumasyal kapag makulimlim, oh. Lakas ng hangin. Saktong-sakto punta natin guys, hindi against the sun ang kuha ng video natin ngayon. Ito lang guys, may mga pakonting basura dito. Pero grabe na to, oh. Ano ba to? Rubber shoes. Paano nakarating dito yan? Grabe, hindi lang pala mga chicherya tinatapon sa dolomite, no? Pati sa sapatos nakarating na dito. Ito. Pero mostly mga kan, kita mo naman yung plastic dito, nabulok, no? Ibig sabihin matagal lang nakabaon to. Ngayon lang uh, tumamba dito sa dagat.
Medyo kuwan siya. Naghalo yung mga bato dito. Tsaka itong mga buhangin. So yun guys, ito yung latest update natin dito sa Dolomite sa Manila Bay after four years since nagkaroon ng major rehabilitation. So kasama na tong Dolomite dito na dati puro basura, halos naiipon dyan mismo. Kitang-kita mo na ngayon, instant pasyalan na siya ngayon. Okay, pero sa next update natin, makikita mo dyan malaki na yung progress ng reclamation, no? Halos na lumitaw na yung isla dyan sa ano, harap. Zoom natin guys, ayan, no? Parang uh, kabilang Dolomite din yun, no? Dahil pang mga barko.
Dito malapit sa Raha Sulaiman, makikita nyo itong cannon replica along Roxas Boulevard Baywalk. Ang structure na to ay replica of a cannon in Fort Drum Island, otherwise known as El Fraile Island. So patuloy pa rin ang rehabilitation works dito sa may Manila Bay. So halos matatanaw mo na dito yung mga reclamation project dito sa Manila Bay kapag namasyal kayo dito sa Dolomite Beach.